Pinaigting pa ng D S W D ang entrapment operations laban sa illegal na pag-aampon o pagbebenta ng mga bata sa social media. Yun ang ulat ni Sujin Kim.
Pinalalakas ni Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian ang mga entrapment operations pagdating sa illegal na pag-aampon o ang pagbebenta ng mga bata sa mga social media sites katulad na lang ng Facebook Marketplace.
It's happening. Maka, it's just under our nose. Nangyayari yan sa mga barangay natin.
Kasunod ito ng pagkahuli ng isang ina mula sa Tondo, Manila.
Some women have opted to do off-books or off N A C C adoptions for compensation. This is the worst type of human trafficking because, one, it's your own child.
Patuloy na nakikipagtulungan ang D S W D kasama ang D O J at P N P para maisagawa ang enforcement activities. Ayon pa kay Secretary Gatchalian, importanteng malaman ng publiko na madali ang legal adoption at kailangan pa itong palakasin para humina at tuluyang matigil ang ganitong human trafficking.
Mas mabilis, mas mura, actually wala nang binabayad sa ahensya.
Binuo ng D S W D ang National Authority for Child Care o N A C C para ito mismo ang direktang gagabay sa mga magulang at bata. Samantala, inilunsad ng National Authority for Child Care ang kauna-unahang National Congress on Adoption and Alternative Child Care. Hinihikayat ng N A C C ang publiko na maging bukas sa pagbibigay ng permanente at maarugang pamilya sa bawat bata sa pamamagitan ng pag-aampon. Sa unang quarter ng taon, mahigit isang daang bata na ang pinaghahanapan ng permanenteng tahanan.
Tayo po ang real-life superheroes ng mga batang inabandona, sinurrender, itinapon, naulila, sinaktan at inabuso.
Ang alternative childcare naman ay tumutukoy sa pagbibigay ng pansamantalang pangangalaga sa isang bata. Sa ngayon, hindi lumalagpas sa isang libo ang bilang ng mga Pilipino na nakaregister bilang foster parents. Pinadadali ng N A C C ang proseso ng pag-aampon. Layo nitong gawing simple at mas accessible ang lahat ng hakbang hinggil dito. Sujin Kim para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.